Okay, okay. Time check tayo, no? Diba? two forty-one ng umaga. Nag-try ako matulog ng alas otso. Hindi na ako makakatulog po siya. Alas kwatro kasi ng umaga tulog ko eh. Uh, nakita nyo, no? Paalis tayo ngayon ng Malabon. Alam nyo na kung bakit. Ha, may O R C R na tayo. Kaya bibinyagan na natin tong Z four hundred ko sa ano, sa biyahe. Makakabiyahe na rin sa wakas. So, panorte muna tayo ngayon. Pero hindi naman kalayuan masyado. Tayo, pupunta ng D R T or ano ba yung D R T? Doña Roses? Ay hindi, Doña Remedios. Doña Remedios Trinidad. Pa-D R T tayo ngayon. Panorte tayo. Hindi ko nga pala nakita kung makikita to sa video. Ang dilim pa. Kaya si Kuya. Yung madilim na dito. Mamaya na ulit pag maliwanag na. Babush! Okay, Santa Maria na kami. Anong oras na? three fifteen. Makapagpagas na rin tayo kasi two bars lang. Baka mamaya maubusan dun eh. Wala. Hindi ko alam kung may gasolinahan dun eh. Update lang. Sa biyahe pa rin kami. Dadaanan ni Kuya si Sab yung girlfriend niya. So kasama siya sa ating biyahe ngayon. Sa mga taga Bulacan dyan. Shhh! Wash out. <laughs> Wash out. So after nito, nagbababa lang ng gamit si Kuya. Tapos diretso na kami D R T. Doon kami magkakape. Okay, dito na tayo sa Pandi. Pandi, Bulacan. So nakabalik na kami galing ano, galing sa dinaanan ni Kuya. Yan, kinuha niya si Sab. Kasama namin yan eh. So papunta na kami D R T ngayon. Madilim pa rin. Time check. Time check. <laughs> Time check. four oh three ng umaga. Bukas na yung mga coffee shop niya, sigurado. Doon na kayo magkakape. O, edi, since madilim pa naman, <laughs> wala pa kayo masyadong makikita. I-save ko muna yung battery tsaka memory card ko, ha. Update ko kayo pagdating, pag, o kaya pag lumiwanag na. Saan ba to? Santa Cruz. Santa Cruz, Bulacan? Santa Cruz, Bulacan ba yun? Okay, D R T na tayo. Saan tayo? Ah, may picture. May picture pala. Saan tayo? Dito, doon? Sa kabila? Okay, so sarado ang kape sinauna. Sayang, ganda pa naman sana ng view dito. Wala eh, sarado eh. Sarado yan, oh. Lipat kami. Malayo pa ba dito? <sighs> Oily ng face ko.
Walay. Olats. Lipat. Yung ano no, yung kape na una, doon sana kami magkakape eh. Eh, wala kaming plan B. Tingnan namin kung may makikita kaming mga pop-up coffee shop dito na ano, na bukas. Pero diretso na kami ng Digos pag wala. Doon na lang kami magkakape. Kita niyo naman, madilim pa rin. Time check ulit. five eleven. five eleven A M. Pero nasa loob na kami ng D R T. Woohoo! Sa loob na kami ng D R T. Ano na lang, hahanap na lang kami ng kapihan para makapagkape. Ang sarap-sarap magkape oh. Ang lamig. Naman lang kami mapunta ng kapihan. Sorry ulit kung wala kayo nakikita. Ah. Malapit na kami. <laughs> Malapit na rin. Malapit na rin kami sikatan ng araw. five, five A M na. So, update ko kayo ulit pag nakahanap na kami spot. Kailangan mag-register. Ang dilim pala dito pag ano yun, oh. Buti lang malakas sa ilaw natin. Nakarating na rin. Sakto sunrise. Bukas yung kapihan, boss.
Sa phase two nga daw.
Ah, phase two. Okay. Salamat. Okay. Nasa phase two daw yung kapihan. Doon tayo pupunta kasi doon yung kape. Wow! Ngayon pala nakikita ko na ang ganda ng view. Wala pang araw. Wala pang araw pero ang ganda na. Oh. May mountain range. Ha?
Saan na tayo mag...
Papark na tayo dito?
Pwede na.
Hindi, pwede na dito?
Oo. Baka pwede na mag-Bulacan.
<laughs> Navotas ho. Doon lang tayo para ano, hindi slope.
Ha?
Doon tayo banda para hindi masyado mab- mabuhangin. Ay, kaso nakaharang pala. Pwede ho dito?
Ah, sige, mamaya na lang. Sabihin mo bago.
Okay.
Yan. Mataas kasi yung kanina eh. Digos.
Yun. Kasi kanina merong hinahanap falls.
Ah, Verdivia Falls.
Sabi ko, hindi nyo, hindi nyo alam yung lakad nyo. Kasi kaya ako tinatanong,
Oo.
<laughs>
kaya ako tinatanong, ako tiga rito. Para hindi masayang yung stay mo.
Ah.
Marami naman dito.
Marami ho bang tao pag Sabado?
Mas marami ang linggo.
Ah, Linggo.
Kasi medyo ano pa yung Sabado eh, yung ah, bukas na.
Yung mga kotse sa baba.
Ang tarik ho ng paakyat eh.
Kasi
Magkano ho yung renta sa ganito?
one thousand sa ngayon ha, kasi ano lang yan eh, mga ganyan lang ang ano yan eh.
Per night? Buong araw na yun.
Tapos, ah, ano yun, overnight six, six P M to eight A M.
Okay. six P M to eight A M, okay.
eight A M onwards na ano yun. Ah, tapos sa, halimbawa, pumatak na ng umaga, ah, kinoconsider na namin na one hundred per hour.
Ah, okay. Anong oras na ba?
Pero malaking tulong, malaking tulong sa amin.
Hindi man lang. Hindi pala na. Uh, kasi napunta-puntahan ng mga nakilala ng mga tao.
five forty. Pwede, magkakape muna kami. Kaya na po kami naghahanap ng kape. Okay. Grabe ang ganda dito. Yung mga Sea of Clouds. Hindi pala sea, pond pa lang. Sa kabila rin. Switch natin muna yung camera. Ay, hindi pala pwede. Oh? Diba? Wala pang tao. Aga namin dito. Anong oras pa lang? Alas sais. Oh, narinig niyo mo kanina yan ah. one thousand yan. one thousand per night. Kung overnight. Punta ulit natin sila kuya. Ito nyo naman yung view. Diba? Ikot ako ah. Oo, grabe. Tapos ilang oras lang na biyahe sa ano? Ilang oras lang na biyahe from Manila. Kaya saan nila ang picture?
Focus yung video.
Sa Pugad.
Ano yan?
Video! Sabi ko saan ba kayo nagpipicture? Sa Pugad.
Ito lang, dyan ka na. Picture mo kami.
O, sige, akin na. Teka, pinapakita ko lang yung, yung view doon sa likod eh. Oh. Diyan yung sunrise dyan. Diyan yung sunrise.
Ay.
Oh!
Teka, magpipicture lang ako ah. Kumuha ng video, hindi naka-record. Galing. Madami na oh.
Maganda nga pala isang kuha mo eh.
Hmm?
Maganda yung isang kuha. Buti may nakuha ka isang maganda.
Natsambahan ko?
Oh, yung medyo silhouette ng konti.
Tingin?
Yung medyo silhouette ng konti.
Ah, okay, okay.
Okay, tapos na ang photo ops.
Gusto ko na magkape.
Kalahati na. Kalahati na yung ano ko eh.
Okay, so pababa na kami dito sa phase two. Phase two ng Digo's Hills. Dapat paalis na kami. Pero sabi nung owner, ah, uh, ini-insist niya na check namin. So, ito, papunta na kami. Dahan-dahan lang kayo dito, ha. Pababa siya eh. Tapos medyo malubak. Oh, ingat kayo. Ingat-ingat lang. Kasi medyo mabuhangin pa yung kalsada. Kaya naman ng scooter. Oh. Kuya ko naka-scooter, oh. Kaya naman, oh. Daming tao, ah. Ganda rin. Ganda rin. Diretso na tayo doon, tapos ikot tayo. Diretso na tayo doon saglit. Doon lang. Oh, dyan lang. Sa may mga parking. Okay, titingnan lang namin kung ano yung nandun sa dulo. Kung may mga ma, ma may mga sites pa ba dito, no? Kasi ang dami pang tao doon, no? Ang dami na pipiknik. Ah, pwede rin. Pwede rin mag-camping. Saglit lang, saglit. Hintayin niyo ako, ah. Titingnan ko lang dito yung ano. Tingnan natin yung taas ko, ano meron dito sa taas. Ah, wala na. Camping site na to.
Camping site na siya. Pwede ka mag-park, pero pwede na kayo mag-camp dito. May mga sasakyan na dala eh. Ah! Dulas! Pero pwede pa kayo bumaba dyan, no? Pero hindi ko natatouch. Pwede kayo bumaba dyan. Pwede kayo maglakad. So yun. Kung hindi kayo, ano, pwede kayo magkape sa taas. Doon lang talaga kami tumambay kasi gusto namin magkape eh. Tanggal kati ride lang kasi ito eh. Tanggal kati ride. Kaya nagkape lang talaga kami. Kaya tumambay lang kami sa taas. Pero ang ganda naman ng inabutan namin. five thirty pa lang, dito na kami. So naabutan namin yung sunrise. Tatlo lang, tatlo lang kaming bisita pa. Dami pumupunta. So yun yung nasa phase two. Ngayon sabi ng owner, nagbabalak sila dyan maglagay ng grill. So baka next week daw. Daw ah. Next week daw. Baka magkaroon. Ganda yun pag nagkaroon ng barbecue dun. Diba? Pwede na kayo mag-picnic talaga dyan. Boss, thank you! Salamat! So yan, pababa na kami. Kasi medyo mainit na rin yung araw. Pero kita nyo naman, oh, yung view, grabe. Oh. Oh. Ingat-ingat lang kayo pag ano, pag papunta dito. Kasi medyo matarik yung mga dadaanan dito eh. Ito yung inakyat namin kanina eh. Nagdadalawang isip yung ibang kotse kung aakyat eh. Kasi tingnan nyo naman, oh. Ang taas eh. Okay, so yung nakita nyo yung tents kanina. Kaya nagre-record na ba? Nagre-record na ulit. <laughs> Yung mga nakita nyo yung tents kanina, yung triangles, triangles. Ah, ano yan, one thousand per night daw yan. Ang time ng ano, ang time ng ang time ng overnight is six P M ang start hanggang eight A M kinabukasan, overnight stay. Tapos pag ano, ang mga excess hours dun sa ano, ang excess hours dun sa after eight A M, one hundred na per hour. Hindi na kami dumaan dun sa Tila Pilon, hindi na kami dumaan dun kasi medyo mainit na eh. Pero next time siguro pag pumunta kami ng D R T ulit, doon naman kami sa kabila pupunta para makita naman natin, no? So sa ngayon sa Digos muna kami talaga pupunta. Kamote ang puta. Kamote! Kita nyo yun? Huwag ganon. Kamote moves yun, pre.
Makakarating naman tayo lahat sa pupuntahan eh. Hindi naman kailangan magmabilis. Ba't kailangan magmabilis? Madami mong kasabay, sa blind curve ka pa. Kami, dalawa kami. Ang pacing lang namin, forty fifty. Okay lang. Hindi namin kabisado tong lugar eh. Blind curves, tapos puro paakyat, pababa, tapos biglang liliko. Na-outweigh nung bilis mo yung risk na ma-aksidente ka. Kami nung sa ibang kalsada. Ayun, kaya mote na naman, oh. Grabe. Tatandaan nyo lagi, huwag kayong mag-overtake sa blind curve. Kaya nga yan blind curve kasi hindi nyo kita yung kasalubong nyo. From the word blind. You're both blind. Okay, so kung napapansin nyo at napapanood nyo yung ibang videos ko, hindi siya yung sa informative side. More on the casual side to kasi ride to eh. Yung ibang videos ko, ano yan, informative. Pero magkakaroon ako ng ano, magkakaroon din ako ng mga ganyang videos. Magkahalo yan, ride at informative videos. Yan yung magiging format ng channel ko. Pag magra-ride, more on casual, mas ano siya, uh, biglaan, walang script, kasi may script ako dun sa mga mga nauna kong video eh. Dito walang script, kung ano lang meron. Total, biglaan na lang din yung ano, biglaan na lang din yung uh, sinasabi ko dito. Kukwento ko na sa inyo yung, yung channel ko. Kung bakit one down three up pangalan yan. Kung napanood nyo yung pinaka una ba o pangalawa, yung pangalawa, yung pangalawa kong video, sinabi ko doon kung ano yung motor ko. Ang motor ko doon is a C B one ten, di ba? Just to remind you, C B one ten. So si yung C B one ten ko, uh, eight years yan sa akin, una ko yung motor. Simula na nagtrabaho ako. Ang daming tinuro sa akin ng motor na yan, sobrang dami. Yung mga pros and cons ng pagmamotor <laughs> dyan ko lahat na experience. Kaya I decided to dedicate my channel name dun sa motor ko na yon, which has which has a clutch pattern of one down, three up. Kaya yun yung pangalan ng channel ko. So yung channel na to, ang work ko kasi is a graphic designer. Recently pa lang ako natuto mag-video edit at mag uh, After Effects. Konti lang, konting-konti lang ng After Effects. Practice na rin nung pag-video edit ko tong channel na to. May paglalagyan ako ng mga in-edit kong video. Memories ng mga pinuntahan kong lugar. Ito yung mag-host nun. Tsaka yung Facebook page ko. Hindi ako masyadong makuha ng litrato tsaka video nung hindi pa ako nag hindi pa ako nag-vlog. Ayan, wala akong masyadong picture.
Oh, sarap. Kahit maliit. <laughs> Yung twisties ha. Mabastos nyo mag-isip ha. Yung twisties, maliit yung twisties. Teka, nag-I B effect ako. I B effect! Ah! Ipit backlog! Lalo to. Oh, kumakain ng linya. Barangay slow down. Nandito na tayo sa barangay slow down, guys. Tang ina, akala ko ang bus doon, Bornix. <laughs> Bornkiss pala, akala ko Bornix. Okay, so nagpahinga muna kami dun sa ano, nag-relax muna kami, nag-lunch kami sa bahay nila Sab. Pero ako naman ngayon ay pauwi na.
Kumanan ka na dyan.
Okay.
Alam mo na yan, dire-diretso.
Ah, okay. Ah. Uwi na ako?
Ah, puro kanan lang ha, puro kanan.
Okay. Ingat, ingat. So, pinabayaan na nila ako. <laughs> Hindi ko kabisado to. Pero sabi, puro kanan lang. So, masunurin tayo, kakanan lang tayo. So, ngayon, pauwi na ako sa Malabon. Naisipan ko, gamitin ko na rin yung isa pang feature, expressway legal. So, dadaan tayo ngayon ng <laughs> expressway. <laughs> Alam ko yung ano, alam ko yung rules ng expressway. Mas kinakabahan pa ako dun sa ano eh, sa, sa scheme ng pagbabayad. Ay, hindi kasi ako pamilyar dun eh. Pero sinabi naman na sa akin ni Kuya kung paano. Kaya tatry natin ngayon. So, sabi ni, sabi ni Kuya, kumanan daw ako dito. Eh, kumanan. Sabi ni Kuya, kumanan daw eh. Kakanan tayo. Dahil bukod sa mapagmahal tayong anak, masunurin tayong kapatid. <laughs> Sabi ni Kuya na kanan, kumanan. Kumanan ka. Maraming salamat po. Okay, you're welcome. Sa uulitin. Guys, papasok na tayo ng N L E X. Ayun, cash. Nice, akala ko wala pang cash eh. Malinta, sir? Woo! Ito na tayo. Okay, yun na lang yun. <laughs> Yun na yun, guys. Lakas ng hangin ah. Tama nga yung sabi nila, iba yung hangin dito. Iba yung hangin dito, iba yung hangin sa EDSA.
Ramdam na ramdam mo yung hangin dito. Wala akong masabi, no? <laughs> First time ko pumasok na nakamotor ako. Uunahan yung bus tsaka truck. May nag-uunahan. Parehas kayong malaki. Woo! Grabe, first N L E X ride. Yun pala pakiramdam pag pumasok ka ng nakamotor sa N L E X, no? Mapagaspas talaga yung hangin. So yun, puta. Anak ng teteng, oh, na-deadbat ako. Hindi ko alam kung nakuhanan yung pagpasok ko ng N L E X. Anak ng teteng naman, oh. Anak ng, anak ng teteng talaga. Teteng talaga. Ang galing-galing ko. Two bars pa biglang namatay. Ano ba naman yan? Minsan na lang papasok ng N L E X, sinabulilyaso pa yata. Eh, sayang. Hindi ko nakuhanan yung first, first ride ko. Pumasok ng N L E X. Well, ganun talaga. Hindi ko na mababawi yun. Pero, so I'm sure hindi rin naman yung last. And I'll make sure next time, makukuhanan ko yan. I'll make sure na may baterya yung putang inang GoPro ko. <laughs> So yun, kung mapapansin nyo, sabog-sabog tong, ano to, sabog-sabog tong vlog ko na to, kumpara dun sa ibang video ko na may script talaga akong ginawa. Para syempre, mas mabilis. Hindi, hindi nakakalito, hindi pa ulit-ulit. Detalyado yung pagkakasabi. Dito hindi eh. Kung ano lang yung lumabas sa bibig ko, yun lang eh. Uh, patapos na rin naman yung video. Sayang lang, ano, uh, cherry on the top sana yung ano eh, yung N L E X pasok na yun eh. Eh, wala, wala talaga tayong magagawa. <laughs> Next time na lang. <laughs> Pero dun, yun, dun natatapos yung video natin ngayon. Yung tanggal kati ride natin, tanggal kati ride. Kaya nagustuhan nyo tong format na ganito, yung medyo sabog lang kasi chill lang naman to. At kung nagustuhan nyo tong video na to, pindutin nyo na yung subscribe button. Gawin nyo ng kulay gray yan. Kulay red pa rin ba? Gawin nyo ng kulay gray. Tapos pindutin nyo na rin yung kampana sa gilid para updated kayo sa mga next na upload pa. Kasi so far, nasusunod ko yung weekly schedule ko eh. Pwede weekly kayong may notification, di ba? <laughs> Salamat ulit sa panonood. Hanggang sa muli. Bye-bye!